So, hello everyone! Good morning, good afternoon, saan man sulok ng mundo kayo naroroon. Andito po tayo ulit na mag-cut ng ating mga prutas. Meron tayo ditong dragon fruits and then, syempre, dalawang apple. So, una sa lahat, mayroon tayong bowl dito. May tubig na rin ito. So, ang ika-cut natin noong una is yung apple. So, yung tubig, lalagyan ko lang siya ng asin. 2 kutsarita na asin. And then, syempre, i-cut na natin ang ating mansanas o apple. Para hindi mangitim guys, lalagyan natin ng asin yung apple. So, set aside lang muna natin dyan and then mag-peel lang tayo ng mansanas. Itong klase ng mansanas guys is yung favorite ng alaga ko. Gustong gusto niya itong klase na mansanas na to. Kahit bibili ka pa ng mamahalin dyan o kaya napakamurang mansanas, kung hindi yung ganitong mansanas is ayaw niya kumain. Ito is yung Fuji apple. So, ayun siya. Ay, may napulot. Cut lang natin ng into 4 pieces yung apple. And then, ilubog natin sa tubig. Ganyan lang siya. Ang sikreto kasi niyan para hindi mangitim, lagyan ng asin, hugasan ng asin, o ibabad sa asin. Habang nagtatanggal ng balat ng asin, ay ano, ng prutas. Asin ka dyan, ngoik. <laughs> Ganyan lang. Ilubog lang natin siya. Dalawang prutas lang. Kasi dalawang prutas lang naman ang binili ko kahapon. Kailangan din natin tanggalin ng balat kasi ayaw niya din kumain na may balat yung mansanas o kaya yung apple. Ayaw niya yung may skin. Kaya tinatanggal niya yung skin. Oh, wag ka dyan ano sa Dodong. Talagang ayaw niya yung may skin. Yan. Ganyan lang siya.
Kasi nga, at saka ano, wala siyang ibang prutas na gustong kainin. Mansanas lang talaga. Kahit madami kaming binibili na mansanas, talagang as in na ayaw niyang kumain ng ibang prutas. Mapakain mo lang siya sa mansanas. And then yung pangalawa din na alaga ko, ayan, nailubog na siya ng ano, sa tubig. So ang gagawin lang natin dito is tanggalin. Habang nakalubog siya, ibabad lang natin siya kunti. Ganyan lang siya, hugasan. And then, tanggalin na natin yung tubig niya. So, ayan guys, wala nang tubig. So, ilalagay ko na dito sa may Tupperware o kaya lunch box niya. Ganyan lang. O, ganyan lang siya. Kasi, para hindi yan mangitim kahit hanggang bukas hindi yan mangitim. Kasi mayroon siyang konti na cut ng maliit. So, kainin ko na to. Yan, matamis talaga. Oy, ayaw mag, ano. Ikat lang natin para masarado. Cut lang ng maliit. Pag may sumobra, ditanggalin ko, pakainin ko. Ayan siya. So, ready na. So, ilagay na sa ref. And then, sa susunod naman, syempre, ang ating fruit, dragon fruit. Ay, purple siya. May ano siya pala. So, ganyan lang. Makulay talaga as in. So, dito naman natin ilalagay. Ayan siya. Ikat lang natin ng dalawa. Ay, makulay talaga. <clears throat> Para magkasya sa lalagyanan.
Hindi naman ako masyado kumakain nito. Gusto ko lang siya pag malamig. Medyo malamig siya. So, ayan. <laughs> Naging makulay na yung ating kamay kasi hindi naman tayo mahilig gumamit ng guwantes. Madali, bilis lang naman tanggalin. So, ayan na guys. Naka-cut na tayo ng ating dragon fruits. So, ayan. Okay na po. Tapos na po. At salamat sa panonood. Thank you, thank you so much. And bye-bye everyone. God bless. See you again for my next video. Bye!